Nararamdaman mo ba ito, Libra? Yung di maipaliwanag na hatak, na parang tahimik kang minamasdan mismo ng uniberso. Ang iyong enerhiya, mga desisyon, at presensya, may isang nilalang o puwersang higit pa sa tao na nakapansin. Sa mga sandaling ito, may mga di nakikitang kapangyarihan na nagkakaisa sa paligid mo, inihahanda ang isang pagbabago sa buhay mo na hindi mo kailanman inasahan. Ito na ang sandali mo, Libra, kung kailan ang mga pintong akala mong sarado ay muling magbubukas, at ang mga palatandaan ay lilitaw sa mga lugar na hindi mo inaasahan. Pansinin ang lahat dahil ang makikita, maririnig, o mararamdaman mo sa mga susunod na araw ay maaaring baguhin ang lahat ng paniniwala mo tungkol sa iyong tadhana. Libra, naramdaman mo ba yung tahimik na pag-ugong nitong mga nakaraang araw? Parang may mga lihim sa hangin na tanging para lang sa'yo. Tahimik na minamasdan ng uniberso ang iyong enerhiya, bawat isipin, bawat hangarin, bawat taimtim na dasal. Sa mga linggo, marahil buwan, napapansin mo na ang mga senyales, ang kandilang kumikislap kahit walang hangin, ang biglang lamig na dumadaan sa iyong silid, o ang panaginip na ayaw maglaho. Hindi iyon mga pagkakataon lang. Iyon ay mga bulong ng kalawakan, mga banayad na tulak na ginagabayan ka patungo sa nakatakda. May isang nilalang o puwersa na tumutugon sa iyong presensya, Libra, at malapit nang magsimulang magtugma ang lahat ng matagal mo nang hinihintay. Hindi lang ito swerte, ito'y tadhana na kumikilos pabor sa'yo. Pakinggan mong mabuti, dahil ang pagbabagong matagal mo nang nararamdaman ay mas malapit na kaysa sa inaakala mo. Ang mga palatandaan na iyong nararamdaman. Libra, napansin mo ba ang mga maliliit na senyales sa paligid mo nitong mga nakaraang araw? Maaaring ang kandila ay kumikislap kahit walang hangin, na parang may di nakikitang kamay na gustong kunin ang iyong pansin. O baka isang pamilyar na awitin ang biglang tumugtog sa tamang sandali, muling binubuksan ang mga alaala na tila masyadong sinadya para balewalain. Hindi ito basta mga pagkakataon lang. Sa paniniwalang Filipino, ang ganitong mga pangyayari ay tinatawag na pahiwatig ng langit, mga bulong ng uniberso, mga mensaheng nakalaan lamang para sa iyong puso. Maaaring nakaramdam ka ng biglang lamig sa iyong katawan habang pumapasok sa isang silid, o isang panaginip na paulit-ulit gabi-gabi, may mga detalyeng hindi mo maalis sa isip. Iyan ay mga palatandaan na napapansin ang iyong enerhiya, Libra. Sa ating kultura, ang mga panaginip na nauulit ay itinuturing na mga sagradong mensahe, mga gabay, babala, at minsan, mga pahiwatig ng landas na hindi mo pa nakikita. Kahit ang mga pinakamaliit na bagay, isang paru-parong biglang dumapo malapit sa iyo, isang baryang lumitaw sa di inaasahang lugar, o mga numerong paulit-ulit mong nakikita, ay hindi aksidente. Ayon sa matatandang Pilipino, kapag napansin mo ang mga palatandaang ito, at tumugon ka ng may pasasalamat at kamalayan, bumubukas ang mga pintuan ng pagpapala. Ang iyong enerhiya ay nagsasalita, Libra, at maingat na nakikinig ang uniberso.
Pagmasdan mo rin ang mga tao sa paligid mo. Maaaring may isang taong tila naakit sa iyong presensya, isang taong dati hindi mo napapansin pero ngayon ay tila nakatuon ang pansin sa iyo. Ang iyong aura ay kumikislap at hindi ito kayang itago. Ang mga ugnayan, oportunidad, at maliliit na pagkakatugma sa buhay mo ay nagsisimulang magsanib. Ito ay mga banayad na pahiwatig na ang pagbabagong matagal mo nang nararamdaman ay tahimik nang nabubuo. Ngayon, maglaan ng sandali upang magnilay. Alalahanin ang mga pagkakataong tila ginabayan ka, isang biglaang kaisipan na nakaiwas sa iyo sa maling desisyon, isang kutob na naglapit sa iyo sa isang mahalagang tao, o isang pakiramdam na nagligtas sa iyo mula sa kapahamakan. Hindi iyon mga pagkakataon lang. Iyon ay mga sinulid ng tadhana na maingat na hinahabi upang ihanda ka sa pagbabagong paparating. Itinuturo ng espiritualidad ng mga Pilipino na pahalagahan ang mga ganitong sandali. Sindihan ang kandila kapag may bugso ng tawag, bulungan ito ng pasasalamat, o isulat ang mga palatandaang iyong nakikita. Ang mga ritual na ito, gaano man kaliit, ay pinatitibay ang iyong koneksyon sa uniberso at pinapalakas ang gabay na ibinibigay nito sa iyo. Tandaan mo, Libra, hindi nagmamadali ang uniberso. Bawat kisap ng kandila, bawat biglang lamig, bawat panaginip na paulit-ulit ay dumadating sa tamang oras upang gisingin ka, ihanda ka, at ipakita na handa ka na sa darating. Pansinin mo at damhin ang lalim ng mga palatandaang ito. Ang iyong intuisyon ay lalong tumatalas, napansin na ang iyong enerhiya, at tahimik ngunit makapangyarihang kumikilos ang iyong tadhana tungo sa tamang pagkakaayon. Ang mga senyal na ito ay ang iyong personal na gabay patungo sa pagbabagong matagal mo nang hinihintay. Ang papalapit na pagbabago. Libra, ang mga senyales na nararamdaman mo ay hindi basta mga pagkakataon lamang. Bawat kisap ng ilaw, bawat bulong ng hangin, bawat panaginip na paulit-ulit bumabalik, lahat ito ay paunang pahiwatig ng isang mas malaking bagay na dahan-dahang papalapit sa iyong buhay. Ang uniberso ay maingat na iniaayon ang mga enerhiya sa paligid mo, pinapantay ang mga pangyayari sa paraang hindi mo palubos na nakikita. Maaaring naramdaman mo ang paninikip ng loob o ang pakiramdam na may kakaibang nangyayari, iyon mismo ang paghahanda ng tadhana, Libra. Sa tarot, ang mga barahang lumilitaw para sa iyo ngayon ay nagsasabi ng malalim na pagbabago, the Wheel of Fortune, the Star, at Justice. Bawat isa ay may mensahe. Ang Wheel of Fortune ay nagpapaalala na ang pagbabago ay likas at kailangan, ang Star ay nagbibigay katiyakan ng pag-asa at banal na paggabay, at ang Justice ay nagsasaad ng pagbabalik ng balanse at pagkakahanay sa iyong buhay. Ang mga enerhiyang ito ay unti-unting nagtatagpo sa paligid mo, at dahil alam mo ito, ikaw ay nagiging katuwang ng uniberso sa mahiwagang pag-aayos ng iyong kapalaran.
Sa mga pamahiin ng mga Pilipino, kapag may mga kakaibang pattern na paulit-ulit na nangyayari, tulad ng parehong ibong muling lumalapit sa iyo, isang aninong dumadaan sa parehong oras bawat araw, o isang biglang simoy ng hangin sa loob ng bahay, sinasabing ito'y mensahe mula sa langit. Pansinin ang mga senyas na ito, Libra, sapagkat tinuturo nila ang mga pagkakataon at katotohanang maaaring hindi mo pa napapansin. Ang mga tila simpleng pagkakatugma ay hindi aksidente, ito ay cosmic timing, isang pagbabagong ginagabayan ng mga di nakikitang puwersa. Ngayon ang tamang oras para ihanda ang iyong isipan, puso, at kaluluwa. Magsimula sa pagninilay, pag-isipan ang iyong mga hangarin, isulat ang mga bagay na nais mong marating, at kilalanin ang mga enerhiyang nais mong akitin. Madalas payuhan ng mga matatandang Pilipino na magsindi ng kandila at magdasal ng taos puso, humihiling ng kaliwanagan at proteksyon habang pumapasok ka sa bagong yugto ng iyong buhay. Ang mga ritual na ito, kahit gaano kaliit, ay pinatitibay ang pagbabagong unti-unti nang gumagalaw. Mapapansin mo rin ang maliliit na pagbabago sa paligid mo, isang dating kaibigang biglang nagparamdam, isang ideyang sumiklab sa iyong isip, o isang oportunidad na lumitaw sa hindi inaasahang sandali. Hindi ito basta nagkataon. Libra, ang iyong enerhiya ay nagising na at tumutugon ang uniberso. Ang mga tao, sitwasyon, at pangyayari ay nagsisimulang magkaisa sa isang landas. Kilalanin ang mga sandaling ito at magpatuloy ng may tiwala. Huwag mong madaliin o pilitin ang pagbabagong ito. Tulad ng dagat, gumagalaw ang uniberso sa mga ritmo nitong tumpak at perpekto. Damhin mo ang pag-agos sa paligid mo, Libra, parang lahat ay tahimik ngunit maingat na inayos upang itulak ka patungo sa pag-unlad. Ang iyong intuition ay mas matalas, at ang iyong pakiramdam sa tamang oras ay mas malinaw kaysa dati. Pansinin ang mga synchronicities, mga numero, panaginip, at damdamin, lahat ng ito ay bahagi ng mapapapunta sa susunod mong yugto. Tandaan, ang pagbabagong ito ay hindi lamang panlabas, ito rin ay panloob. Ang iyong mga isipin, paniniwala, at hangarin ay kasabay na hinuhubog ng mundo sa paligid mo. Itinuturo ng espiritualidad ng mga Pilipino ang balanse sa pagitan ng pagninilay sa loob at pagkilos sa labas. Kapag inihanay mo ang iyong isipan at puso sa iyong tunay na hangarin, ikaw mismo ang lumilikha ng pagbabagong ito, hindi bilang tahimik na tagamasid, kundi bilang aktibong katuwang ng tadhana. Libra, magtiwala sa mga tahimik na palatandaan. Magtiwala sa pakiramdam ng pananabik sa iyong dibdib. Magtiwala sa mga banayad na bulong na nagtutulak sa iyong huminto, magnilay at kumilos. Paparating na ang pagbabagong ito at nakasulat dito ang iyong pangalan. Napansin na ng uniberso ang iyong enerhiya, at ngayon ay inihahanda nitong gantimpalaan ang iyong pagtitiyaga, kamalayan, at kahandaan. Lumakad ka patungo sa sandaling ito ng may tapang, pananampalataya, at bukas na puso, sapagkat ang pagbabagong ito ay darating upang itaas ang iyong buhay sa antas na matagal mo nang inaasam. May nakapansin sa iyong enerhiya.
Libra, naramdaman mo na ba yung di nakikitang mga matang nakatingin sa'yo? Yung pakiramdam na parang may isang tao, o baka isang puwersa, na naakit sa enerhiya mo? Maaaring hindi agad ito halata, pero may mga tao, sitwasyon, at maging mga espiritual na gabay na tahimik na tumutugon sa mga alon ng enerhiya na inilalabas mo. Ang iyong mga iniisip, hangarin, at taimtim na panalangin ay hindi nakalilimutan ng uniberso. Sa katunayan, lumilikha ito ng mga alon na umaabot hanggang sa mga mundong nakikita at di nakikita. Sa paniniwalang Filipino, may bigat ang enerhiya. Kapag naglalabas ka ng positibong pag-isip, pasasalamat, o sinadyang hangarin, umaabot ito ng higit pa sa iyong inaakala. Maaaring biglang mag-reach out ang isang kaibigang matagal mong hindi nakausap, o isang mentor o katrabaho ang mag-alok ng di inaasahang oportunidad. Ang mga ganitong pangyayari ay tila maliliit, ngunit may malalim na kahulugan. Parang ang uniberso mismo ang nag-aayos ng mga tagpo, pagkakataon, at synchronicities bilang tugon sa iyong enerhiya. Isipin mo ang mga sandaling bigla mong naramdaman na may nakatingin sa iyo nang walang malinaw na dahilan. Marahil may tumingin sa iyo mula sa malayo, isang tawag mula sa taong nasa isip mo lang kanina, o isang mensaheng dumating sa mismong oras na kailangan mo ng gabay. Iyan ay mga manifestasyon na napansin na ang iyong enerhiya. Madalas gamitin ng uniberso ang mga tao at pangyayari bilang daan ng mga mensahe nito, Libra. Sa ating kultura, tinatawag itong pahiwatig ng langit, mga senyas ng pagkakatugma at ng pagbabagong nalalapit. Ang iyong aura, Libra, ay kumikislap at buhay. Bawat mabuting gawa, bawat tahimik na hangarin, at bawat dasal na binubulong mo tuwing gabi ay napapansin ng uniberso. Isipin mo ang iyong enerhiya bilang isang parola, isang ilaw na nagpapadala ng signal sa kalawakan. Ang mga taong nakatakdang maging bahagi ng iyong paglalakbay, maging sa pag-ibig, pagkakaibigan, o oportunidad, ay nagsisimula ng tumugon. May mga naakit sa iyo ng natural, at mayroon namang ginagabayan ng puwersang hindi nila nakikita, ang tahimik na kamay ng tadhana. Napansin mo ba ang mga paulit-ulit na coincidences kamakailan? Mga numerong parating lumilitaw, mga kaisipang paulit-ulit bumabalik, o mga taong biglang lumalapit sa tamang sandali. Hindi ito aksidente. Ang iyong enerhiya ay lumilikha ng magnetikong puwersa na umaakit sa mga tao, pagkakataon, at pangyayari na susuporta sa susunod mong yugto. Madalas ipaalala ng mga nakatatandang Pilipino, pakinggan mo ang tiyempo at pagkakatugma, sapagkat ang mga taong naakit sa iyong enerhiya ay madalas na mga tagapagdala ng pagbabago, mga mensahero ng patnubay, o mga kasangkapan ng paglago. Maging sa usapin ng pag-ibig, napansin na ang iyong presensya.
Maaaring may isang tao mula sa iyong nakaraan na muling nakadarama ng pagnanais na lumapit, o isang bagong koneksyon ang unti-unting nabubuo bilang tugon sa iyong mga panginginig ng enerhiya. Magtiwala na ang lahat ng ito ay nangyayari sa perpektong tiyempo. Ginagamit ng uniberso ang mga tao bilang mga kasangkapan ng plano nito, at ang iyong enerhiya ang dahilan kung bakit nagsisimulang magtagpo ang mga koneksyong ito. Ngunit paalala rin ito, Libra, na ang pagtanggap sa mga tugon ng iba ay hindi lamang tungkol sa paghihintay ng pagkilala. Ito ay tungkol sa pagkilala sa kapangyarihan ng iyong sariling enerhiya, ang pag-unawa sa impluwensya nito, at ang paggamit nito ng may kamalayan. Kapag kumikilos ka ng may layunin, kapag nagmamanifest ka ng may puso, tumutugon ang uniberso, pati na rin ang mga taong nakahanay sa iyong paglalakbay. Bawat ngiti, bawat kabutihan, bawat sandali ng pagninilay ay lumilikha ng alon na umaakit ng mga biyayang sadyang para sa iyo. Ngayon, maglaan ng ilang sandali upang pagnilayan kung paano gumalaw ang iyong enerhiya sa paligid mo. Damhin ang presensya ng mga taong tumutugon, tahimik na nagmamasid, o naghahandang pumasok sa iyong buhay. Libra, ito ang iyong cosmic call, napansin na ang iyong enerhiya, at lahat na ngayon ay umaayon sa iyo ay refleksyon ng iyong sariling liwanag. Pagkatiwalaan mo ito. Yakapin mo ito. At ihanda ang sarili sa mga oportunidad, koneksyon, at pagpapalang nagsisimula ng lumitaw dahil sa enerhiyang ibinahagi mo sa mundo. Paano maghanda sa paparating na pagbabago? Libra, ngayong nauunawaan mo na na napansin na ang iyong enerhiya at papalapit na ang pagbabagong ito, panahon na upang ihanda ang iyong isipan, puso, at kaluluwa. Ang paghahanda ay hindi lamang basta paghihintay, ito ay ang sinadyang pag-aayon ng sarili sa mga enerhiyang gumagalaw sa paligid mo. Magsimula sa tahimik na pagninilay. Umupo sa isang payapang lugar, magsindi ng kandila, at huminga ng malalim. Hayaan mong maramdaman ang pananabik ng walang takot o pagdududa. Itinuturo sa atin ng kulturang Filipino na ang mga ritual at maliliit na hakbang na may layunin ay may napakalakas na kapangyarihan. Kahit ang mga simpleng gawain tulad ng pagsulat ng iyong mga hangarin, pagbubulong ng mga panalangin, o pag-aayos ng mga barya at kandila sa partikular na paraan ay maaaring palalimin ang koneksyon mo sa uniberso. Tinatawag natin itong pamahiin, mga sagradong paniniwala at ritual na nagbibigay galang sa patnubay ng langit. Halimbawa, ang paglalagay ng kandila malapit sa bintana habang nakatuon ang isip sa nais mong akitin ay makatutulong upang mas maliwanagan ang landas na iyong tatahakin. Isa pang makapangyarihang ritual ay ang paglilinis ng enerhiya. Maligo gamit ang asin o mga halamang gamot habang iniisip mong inaalis nito ang lahat ng bara at negatibong enerhiya mula sa iyong katawan. Ilarawan sa isip ang sarili bilang isang magneto na humihigop ng kaliwanagan, positibidad, at mga oportunidad. Madalas sabihin ng matatandang Pilipino, kapag malinis ang katawan at isip, malinaw ang daraanan. Bigyang pansin din ang iyong mga iniisip.
Libra, ito ang panahon upang bitawan ang mga pagdududa, takot, at limitadong paniniwala. Ituon ang atensyon sa mga bagay na tunay mong ninanais, hindi sa iyong mga kinatatakutan. Ang manifestasyon ay nagsisimula sa malinaw na layunin. Sabihin mo ang iyong mga hangarin kahit pabulong sa mga tahimik na sandali. Bawat salita ay may dalang enerhiya, at kapag ito'y umaayon sa iyong puso, lumilikha ito ng alon sa kalawakan na unti-unting humihila sa iyong tadhana palapit. Mahalaga rin ang kapaligiran sa paligid mo. Linisin ang iyong espasyo, alisin ang mga bagay na may lumang enerhiya, at lumikha ng isang sagradong lugar para sa pagninilay. Maraming Libra ang nakakaramdam ng ginhawa sa pagkakaroon ng maliit na altar, maaaring may kandila, kristal, o personal na anting-anting bilang sentrong tagapagdala ng kanilang intensyon. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, ang mga simbolong ito ay itinuturing na makapangyarihan, nagsisilbing gabay sa enerhiya mo at paalala ng mga biyayang nais mong tawagin. Maging mapanuri rin sa iyong mga ugnayan. Libra, ito ang panahon kung kailan magnetic ang iyong enerhiya, at maaaring hindi namamalayan ng iba na naipapasa nila ang kanilang enerhiya sa iyo. Palibutan ang sarili ng mga taong nagbibigay lakas at lumayo muna sa mga nagpapahina sa iyong loob. Bawat relasyon ngayon ay may kakayahang makaapekto sa iyong pagkakaayon, kaya piliin ng may kamalayan. Isulat ang iyong mga karanasan. Itala ang mga panaginip, mga napapansing pagkakatugma, at mga palatandaang patuloy na lumilitaw. Ang pagsusulat ay hindi lamang nagpapatibay sa iyong kamalayan, kundi lumilikha rin ng talaan ng iyong espiritual na paglalakbay, isang gabay upang makilala ang mga pattern at maunawaan ang mga mensaheng dumarating. Madalas ipaalala ng mga matatanda, isulat ang mga pahiwatig at maaalala mo sa tamang panahon. Sa huli, Libra, magtiwala ka sa iyong sarili. Magtiwala sa tahimik na paggabay ng iyong intuisyon at sa banayad na tulak ng uniberso. Ang pagbabagong ito ay hindi basta nagkataon, ito ay isang maingat na pag-aayos bilang tugon sa iyong enerhiya, iyong layunin at iyong kahandaan. Sa pamamagitan ng panloob at panlabas na paghahanda, buong-buo kang humahakbang sa papel mo bilang katuwang sa paglikha ng sariling tadhana. Lumakad sa panahong ito ng may pananampalataya, pagtitiyaga, at bukas na puso. Sundin ang mga ritual, pakinggan ang mga senyales, at panatilihin ang pagkaayon ng iyong enerhiya. Papalapit na ang pagbabago, Libra, at ang iyong kahandaan ang magtatakda kung gaano ito magiging makapangyarihan at maganda sa iyong buhay. Ang gusto ng uniberso na malaman mo. Libra, matagal ka nang pinapadalhan ng uniberso ng tahimik, ngunit paulit-ulit na mga mensahe, mga senyales, banayad na tulak, at bulong ng liwanag, lahat ng ito ay upang gabayan ka patungo sa kung ano talaga ang nakalaan para sa iyo. Maaaring naramdaman mo ang kalituhan, pagkabagot, o pagdududa sa iyong landas. Ngunit bawat damdaming yan, bawat bagay na umagaw ng iyong pansin, ay pahiwatig mula sa mas mataas na kapangyarihan na nagsasabing, nasa tamang lugar ka.
Minsan, sinusubok ng uniberso ang ating pasensya, Libra, sa pamamagitan ng paghihintay o biglaang pagliko ng mga pangyayari. Ngunit ang mga sandaling ito ay hindi hadlang kundi paghahanda. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, ang paghihintay ay sagrado, ito ang panahon kung kailan hinuhubog ang ating puso, pinatatatag ang ating mga layunin, at inihahanda ang kaluluwa para sa mga biyayang darating. Tandaan mo, hindi nakalilimutan ang iyong enerhiya. Ang mga oportunidad, koneksyon, at malinaw na pang-unawa ay nagsisimula ng mag-alin para sa iyo ngayon. Maaaring may biglang magparamdam, may pintuang bumukas, o may kaisipang magdadala ng kasagutang matagal mo nang hinahanap. Gusto ng uniberso na maunawaan mo ito, ikaw ay inihahanda, inaalagaan, at itinataas, kahit patila tahimik ang mga palatandaan. Magtiwala ka sa tiyempo, Libra. Magtiwala kang ang nakalaan para sa iyo ay hindi kailanman lalampas sa iyo. Maingat na inaayos ng uniberso ang bawat detalye, tugma sa iyong enerhiya, layunin, at kahandaan. Ang papel mo ay manatiling mulat, nakaayon, at bukas ang puso. Yakapin ang mga senyales, igalang ang iyong mga ritual, at pasukin ang yugtong ito ng may pananampalataya. Ang pagbabagong papalapit sa iyong buhay ay totoo, at idinisenyo para suportahan ang iyong paglago, kaligayahan, at katuparan. At tandaan mo, Libra, hindi ka nag-iisa. Ang uniberso, ang mga gabay na hindi mo nakikita, at ang mga enerhiyang nakakaramdam ng iyong presensya, ay sama-samang kumikilos upang likhain ang landas na talagang akma sa iyong kaluluwa. Ang lahat ng nangyayari ngayon ay para itaas ka, magtiwala ka, damhin mo ito, at ihanda ang sarili mong lubusang yakapin ang mga biyayang nakatakda ng salubungin ka. Libra, ngayon na ang panahon para buong-buo mong yakapin ang iyong kapangyarihan. Bawat senyales, bawat banayad na tulak, bawat sandali ng matinding pakiramdam ay paalala na ang iyong buhay ay unti-unting naayon sa iyong tunay na layunin. Magtiwala sa proseso, igalang ang mga ritual, at patuloy na alagaan ang iyong enerhiya ng may pagmamahal at malinaw na hangarin. Pakinggan mo ang mga bulong ng uniberso. Sindihan mo ang iyong mga kandila, banggitin ng malakas ang iyong mga hangarin, at sundin ang patnubay ng iyong intuisyon. Ang pagbabagong papalapit sa iyo ay totoo, dala nito ang mga oportunidad, linaw, at biyayang matagal mo nang hinihintay. Humakbang ng may pananampalataya, Libra. Yakapin ang iyong tadhana, magtiwala sa banal na tiyempo, at hayaang ang iyong enerhiya ang tumawag sa mga taong, sandali, at karanasang itinakda para sa iyo. Handa na ang uniberso na tumugon, ang kailangan mo lang gawin ay buksan ang puso mo at tanggapin ito.